Kumusta po ang pagsisimula so far, uh, Chair, ng inyong, ng atin pong voter registration kahapon?
Sir Mon, sadya pong naging napakaayos ng ating uh, unang araw ng ating uh, voter registration, yung resumption ng registration natin at uh, yung mga kababayan natin, ako talaga namang uh, dumagsa sa ating mga registration site. Doon nga po sa mga pinuntahan namin, katulad halimbawa doon sa Puerto Princesa, sa isang mall, yung S M Mall doon sa Puerto Princesa, nako, napakadaming mga kababayan natin. Kahit po sa Pag-asa Island na ating pong napuntahan kahapon, ay merong halos singkwenta na nagparehistro. Eh, alam niyo po, mga limandaan lang po kasi ang registered voters doon po sa Municipality of Kalayaan na isang bayan sa pa-, probinsya ng Palawan. Sa ibang parte ng ating bansa, one hundred percent po na nag-open ang lahat ng opisina ng election officers sa iba't ibang rehiyon. At uh, mamaya makakalap na natin yung datos kung more or less ilan ang uh, nagpa, nag-apply ng registration sa unang araw ng uh, resumption ng registration kahapon.
Oo, at dyan, uh, Chairman, may mga nagsasabi, wow, umeffort pa kayo talaga pumunta sa Kalayaan Island. Eh, napakakaunti lang naman ng inaasahang additional, uh, registrants or voters daw doon.
Sir Mon, hindi naman pinag-uusapan kung da- yung dami o yung konti. Alam niyo po, ang number one na gusto natin patunayan sa lahat sa sambayanan at sa buong mundo, yung Kalayaan Islands ay sa atin yan, lalong-lalo na yung Pag-asa kung saan tayo mismo pumunta. Yan po yung pinakagitna kasi ng Kalayaan Islands na hanggang ngayon ay pinag, uh, pinagtatalunan kung, kaila, kung kanino. Yan po walang kaduda-duda sa Pilipinas po yan, atin po yan. At the fact na kami ay nagpaparehistro sa mga naandon, ibig sabihin, yung mga naandon ay mga Pilipino, and at the same time, therefore, yung uh, maliit na parte ng lupang yan ay sa Pilipinas. At number two, gusto namin patunayan sa lahat na kahit saan parte kayo ng Pilipinas, kayo ay aming aabutin. Maiparehistro lamang upang ang inyong karapatan na nakalagay sa ating saligang batas sa inyo pong ma-, ma-, ma-enjoy o ma-exercise.
May bigat, no, at diin yung implication na nais sabihin na mensahe ng Comelec dyan sa area na yan ng Kalayaan Island. At doon, balita ko, Chair, pagdating niyo sa Kalayaan Island, nakatanggap daw kayo ng message na welcome to China. Anong, anong reaction lang po ng inyong team nang mabasa po ito at nang makita ho yan?
Um,
Wala naman ba naging tensyon uh, o baka bumuntot sa inyo at that time?
mukhang yun po ang sinabi ng mga piloto natin ng, uh, ng ating Philippine Air Force sapagkat uh, sila po kasi ang, uh, ang uh, yung mga piloto, ang ginamit po natin kasi ay military plane.
Ah.
Pero siyempre, kahit sinabi nila welcome to China, ay sinabi rin naman po ng ating pong mga Air Force na welcome to the Philippines. At the same time, ito naman ay, at sinabi rin na ito ay, uh, ay uh, pag-aari ng Pilipinas. So ganun daw po talaga yon. Usually, merong ganun na binibigay na tinatawag sa radyo ng uh, Chinese uh, authorities. At pagkatapos, siyempre, nagre-respond din ng mga Pilipino at hindi naman tayo papayag kung palakasan din naman ng boses ang, ang uh, usapan. Eh, malakas din naman ang boses ng mga Pilipino.
<laughs> Sir, mapunta tayo sa voter registration, no? Siyempre, ang sinasabi niyo po at nauna niyo ng pinagmalaki din po sa atin, eh, mas magiging madali, no? Para po sa mga magpaparehistro. Ano ho ba yung mga naging pagbabago? At saka, isa po kasi sa mga nagiging common concerns ng mga registrants, eh yung wala silang government-issued I D. Oo. Paano mangyayari, sir? Uh, para lang po may idea po tayo.
Uh, una po, uh, yung pong ating pagpaparehistro, hindi na katulad ng dating anim na pahina ang inyo pong i-accomplish o inyong fifilapan sa pagpaparehistro. Ngayon po, isang pahina na lamang. Although may mga nilagay po kaming dagdag na mga datos o mga impormasyon na gusto natin makuha, katulad dun sa mga nakatatanda, lalo pa tatanungin sila kung gusto nilang bumoto dun sa emergency accessible polling place natin, yung bang nasa baba, sa ground floor. Siyempre, meron naman na ayaw. Pero yun po, uh, kasama po yan sa datos. Number two po, ginawa po natin, uh, linagay natin ang registration sa mga lugar na maluwag, na lalong-lalo na po sa malls. Nga tayo po merong almost uh, one hundred seventy-one na participating malls sa buong bansa at kahit tayo po patuloy na nakikipag-usap sa mga malls, lalo na po dyan sa Mindanao, upang magamit yung kanilang mga espasyo para mas maging kaaya-aya at maaliwalas ang pagpaparehistro ng mga kababayan po natin. Doon po sa mga hindi makakuha ng mga government-issued I D, una po muna sa mga kabataan, pwedeng student I D, wala po tayong problema dyan. Yung pong government-issued I D, at para ito'y pagkakataon ninyo rin, maganda po kayo makakuha rin kayo ng, uh, ng tinatawag po natin postal I D. Yan po, binibigay po yan ng post office natin. Pwede rin po ang senior citizens I D. Pwede po ang basta po isang I D na na-issue ng isang ahensya ng pamahalaan. Huwag lamang po, Sir Mon, ang ating pong uh, mga sedula, ang ating police clearance, N B I clearance, yan po kasi ay hindi mga I D. Hindi po yan uh, at, uh, technically defined as a government-issued uh, I D. Kung kaya, kung wala naman po talaga, basta magsama lang kayo ng isang nakakakilala sa inyo, at yan po ipapayagan na ng ating pong uh, Comelec, basta mag-i-issue lamang ng affidavit, yung inyong pagkakakilanlan at na talagang kayo ay taga lugar na yan. Sapagkat napaka-importante sa atin, Sir Mon, yung anim na buwan na pagkakatira sa lugar na yan.
Barangay certificate, Chair, pwede?
Barangay certificate po kasi ay hindi, sapagkat uh, yan po ay hindi government-issued uh, I D.
Okay.
Kung kaya naman, uh, tingnan niyo po, baka naman yung iba dyan, eh, meron pang mga nat, na, yung nauna noon na mga, na mga Comelec uh, o voters I D natin, yan, pwede pong gawin. Kahit po luma na, wala pong pa problema. Basta po uh, nandyan ang inyong picture, nandyan yung pangalan, at lalong-lalo na nandyan po yung inyong address.
So paano po yung certification na siya ay nandoon at naninirahan nga sa barangay or sa isang area? Paano po yung pagpapatunay na yun, uh, Chair?
Ay, minsan po kasi ang kasama mismo ay yung opisyal ng, ng barangay, at minsan din ay ang kasama ay yung isang mga kapitbahay o isang kaanak na nagsasabing taga dyan na talaga sila. Yan naman po ipapayagan natin, lalo na po doon sa Register Anywhere program natin. Kaya lang, kinakailangan may affidavit na.
Ah, may,
Opo, kinakailangan may affidavit na nagsasabi na, at yung po affidavit, wag po sila maglala, meron na po namang nakahanda doon sa mismong registration sites natin.
Ah, affidavit. Oo, may magpapatunay lang pala na kilala niya at talagang anim na buwang nakatira.
Tama po.
O, kumusta lang po yung ginagawa mga pagsisikap para linisin po natin yung mga botante, ah, versus the flying voters, sir?
Yun po yung sinasabi natin, Sir Mon, kung bakit uh, sabi natin, sana nakafocus na lang ang Comelec sa pagpaparehistro. At yung po ang kadahilanan kung bakit matatapos ang registration sa September lamang, ng September thirty, kahit ang eleksyon ay sa Mayo. Sapagkat uh, pagkatapos po kasi ng, ng September thirty, Sir Mon, meron tinatawag na Election Registration Board Meeting.
Mm.
Yan po ay quarterly na nagmi-meet yung E R B. So malamang lamang, yung, yung kahulihang meeting ng E R B ay mga December hanggang first week ng January. Pagka po nagkaganon, uh, ibig sabihin doon na makakapag-aksyon ang Election Registration Board doon sa mga nag-apply doon sa last quarter patungo sa September thirty. At dahil po dyan, yung ating pong cleansing, yung paglilinis ng listahan ng botante, mangyayari po sa uh, buwan po ng Pebrero ng twenty twenty-five. At uh, Pebrero hanggang tatagal yan hanggang Marso.
Mhm.
Yun ang kadahilanan kung bakit talagang yung bawat schedule, bawat buwan, araw namin ay napaka-importante dahil yan po ay nakafix sa ating pong timetable.
Ayun, oo, kaya medyo nakahinga ng maluwag sina Chairman Garcia dahil nga nasuspend din yung ano eh, any proceedings with regard to P I. Sir, yung mga ano, kasi kailangan pa rin manunumpa ka eh, di ba? So kailangan personal ang pag, ah, re-register. Tama ho ba?
Tama po, Sir Mon. Actually, may mga suggestion po sa atin na baka pwedeng mag-online registration. Ako, napakaganda po sana talaga niyan. Kaya lang, hindi po tayo pwede makapag-online kasi nang hindi kayo pupunta pa rin sa local Comelec sapagkat kukuhanin po ang inyong biometrics. Napaka-importante po sa atin na makuha man lang yung fingerprint nyo, yung signature, at saka yung mapicturan kayo. Dahil yan po ang ginagawa nating basihan upang alamin kung ang bumoboto ay siya mismo at number two, kung yan taong yan ay nakaboto nung nakaraang eleksyon para malaman kung sino ang pwedeng ma-deactivate o matanggal muna pansamantala ang pangalan sa listahan dahil sa hindi nakaboto ng dalawang magkasunod na eleksyon. So although meron po tayong online, uh, online po na appointment, pwede sila makapag-appointment sa mga local Comelec online, pero pupunta pa rin pa sila sa local Comelec upang uh, magsadya para sa pagpaparehistro.
Oo. Tama, tama. Sir, almost last na po ako sa mga questions ko, no? Voters I D, na una niyo na pong binanggit na talagang plano niyo nga po itong ibalik, no, this year. Eh baka po dagdag gastos lang yan sa gobyerno.
Sa sadya naman po talaga may gastos ang uh, isang katulad ng I D, hindi naman po talaga pwedeng libre. At pero ito po yung una, ang ginagarantiya natin, hindi naman tayo mag-aakaroon ng I D ng ang mismo mga mamamayan ang gagastos. Yan po ipapakiusap natin sa Kongreso at hindi naman po ganun kalaki yan. Kung halimbawa po eh, ang isang I D, isang daang piso uh, sa ating pong palagay, although kahit paano alam natin hirap na hirap din ang ating pamahalaan sa pondo ngayon at kinakailangan dun sa mga katulad sa edukasyon, yan dapat ang napagtutuunan. Subalit, napaka-importante po ang isang voter's I D, lalo na po sa mga kababayan natin abroad.
At uh, therefore po, uh, mamaya po may hearing tayo sa House Committee on Appropriation. Hopefully po ay maitanong tayo sa bagay na yan o matanong tayo at maisabi natin na mukhang kakailangan natin ng konting pondo para maibigay lang natin yung I D dahil yan po ang laging hinahanap eh. Uh, na, sa mga kababayan natin, at lagi rin tinatanong sa amin bakit walang voters I D.
Ah, so hindi na enough, hindi pa pala enough yung ano, yung national I D.
Ah, okay naman po yung national I D, kaya lang ang iba nating mga kababayan, may mga datos kasi doon sa voters I D na wala doon sa national I D. Pero siyempre kung akong tatanungin, okay na po sana yung voters, yung Comelec, yung uh, national I D.
<laughs> National.
Uh, kaya lang, siyempre obligasyon din ng Comelec na kahit paano makapagbigay kami ng voters I D. Kung kaya nasa pipeline din natin yan. Pinag sinasabi nga natin, ma hopefully, ma mauna man lang natin yung mga kababayan abroad.
Okay. Chairman, maraming salamat po and uh, so ulitin sir ha sa mga iba pang mga election concerns. Pero mga kapatid, hanggang September thirty ang deadline po ng pagpaparehistro. Pero huwag niyo na pong hantayin yung deadline. Abay magpaparehistro na po kayo.